Ugbok gyud.
Yung ako tatay.
We're going ugbok gyud siya.
Kayo. So, ba so?
Naugbok gyud siya.
Pani ko ba? Naugsok, naugsok. <laughs>
Lah kaya tamor magmatumpag ni.
Basa, basa. Buba asam di.
Ah, bungkag eh.
Ha?
Hala, patay. Latik ra ba kyo?
Sa kuha na to?
Patay sabaan tani.
Dong. Dong, kuha na dong. Oh.
The plane is ugbok. Oh my God, the bungkag. Mm, na, kina ting kina.
Dong. Salamat dong ha.
Ay sige, ano sige. Oh, ay pagmisik.
Asa asa?
Hola mga ka-stingbird and welcome po for another vlog na naman for our YouTube channel at handog namin ito para sa inyo tungkol saan at kailan tayo nagsimula as R C Plane Hobbyist. Ito po ang pinakaunang R C plane ko na napalipad ko at napakarami ko pong natutunan dito. At bago ko po i-share sa inyo ang lahat ng R C adventures ko, paki-like, share, and subscribe ng aming YouTube channel at paki-click na rin sa notification bell para ma-update kayo sa coming pa naming mga videos. At pagtapos ka na, eh tara, let's build and fly with Stingbird R C Hobbies. Noong two thousand seventeen ay nagsimula na akong magpalipad ng R C plane. At ito ang isa sa pinakaunang ibon na napalipad ko. Model name niya ay Cessna. Old building technique pa lamang ang gamit ko noon para sa model na ito. Simple scratch build pa talaga lahat and with spray paint, tapos lipad na agad. Sa vlog na to, ang ginawa po natin ay dinuplicate natin yung old design at patterns using the improvised building technique na kung saan kinocover natin ang foam board with scotch tapes para ma-reinforce at mabigyan ng tibay ang material, lalo na sa hard and crash landings. Ito po yung mga scratch build details ng bago at improvised na Cessna natin.
Sa wing strut niya, ginagamit natin ay yung popsicle stick and landing gears gawa sa aluminum flat bar and wheels niya ay gawa naman sa rubber mats. So kagaya ng dating Cessna natin, meron tayong four channel. So ito, meron tayong aileron, meron tayong elevator, rudder, saka isang channel para sa motor. So that's four channel. Kaso lang, meron tayong dinagdag ng isang servo. So that's one channel para madali nating itaxi yung R C plane model natin. Sa vlog na to, hindi lang maiden flight ang ipapakita natin, kundi isi-share natin ang mga tamang paraan kung paano magpalipad ng R C plane model at paglanding nito. So ano bang mga hakbang or steps on how to fly your R C plane? Number one, C G check or center of gravity check. Sa steps na to, dito mo i-check yung center of gravity mo. From the leading edge, meron tayong sukat na one-third, one-third of the leading edge dito. Tapos, lagay mo yung mga kamay mo, dalawang kamay mo, kuha, kunin mo dyan, ilagay mo sa ilalim. Tapos, ibabalance mo. So, ito yung C G check, no? So, sa maiden flight, advisable talaga na ipanos heavy mo konti. Yan, konti mo na yung heavy. Para makamit mo yung tamang C G or tamang balance ng C G, gagamitin mo yung, ah, battery mo to push forward or backward until makamit mo yung tamang C G. In case di mo makamit yung tamang C G mo, pwede ka gumamit ng mga barya or heavy metal, yung maliit lang. Lagay mo sa harapan mo until makamit mo yung tamang C G na gusto mo. Number two, angle of attack. Pag angle of attack, dapat nakaangat yung model mo ng konti or five degrees. Yan. Ang purpose niya is pag take off niya, angat na siya ng konti. So basically, madali na siyang mag-take off kasi nakaangat na siya. Number three, throttle management. Sa throttle management, ito yung pinaka-crucial step sa lahat. Maling bigay lang ng power sa motor mo ay posibleng dahilan ng pagbagsak ng model mo. Number four, battery check. Sa steps na to, dapat ma-estimate mo ang approximate flying time. Usually, nasa five to eight minutes yan. Depende sa klase ng model. Like gliders, nasa fifteen to twenty minutes yan. Kasi ang characteristics niya ay to glide lang. Pag nakamit mo na yung tamang altitude, usually nagka-cut power ka na. So, save mo na yung power. Pag nasa baba ka na, power ka naman ulit. At pag nakamit mo naman ulit yung altitude mo, cut power ka naman hanggang maubos mo yung battery mo. Kaya usually nasa mga twenty minutes yan. Sa model na to, nasa three to five minutes ang estimated flying time ko. Kasi big motor siya. Usually pag big motors na yung ginagamit mo, Hungry motors na siya, so malakas kumain ng power. Number five, landing. Bago ko bigay ang tutorial kung paano mag-landing, ipapakita ko muna yung video. So laging tandaan mga stingbird na bago ka magpalipad ng iyong eroplano or R C model, eh, tingnan mo muna saan nanggaling yung hangin. So maraming paraan para malaman mo kung saan nanggaling yung hangin. Of course, pag nagpapalipad ka ng eroplano, of course, headwind ka. Kung saan yung hangin, doon ka nag, naka-face. Um, merong mga bagay na pwede mong gamitin. Either yung wind, wind vane, ano pa yung isa, uh, yung windsock, okay? Tapos, or kuha ka ng ano, mga papel o yung magaan na bagay na kayang liparin ng hangin, tulad dito, o papel, o ano, no? Tapos ihagis mo. Kung saan napalid yung, yung ano, papel, doon patungong hangin. So, pag dito siya, tapos dito ka naka-forward, dito ka naka-face. Or, ito, o, may, meron kang banner flag, katulad nito, banner flag. O, yan, kita, pakita mo nga, yan, banner flag. O, so wala siyang hangin, di ba? Wala siyang hangin, so pwede ka both ways, both direction, any direction, pwede mo siyang iliparin. Okay? So, sige, proceed tayo. So, ito yung aileron, tapos ito yung elevator, tsaka ito yung rudder. Okay. Tsaka yung para taxi natin, itong ano, yan. Isang servo yan, no? Isang servo yan para sa ating uh, nose wheel, no? Oh, steering wheel. Okay. Ito tayo. So, check muna natin, no? Taxi muna tayo, no, mga stingbird. So, doon tayo mga stingbird, no? Walang hangin, no? Para maka-take off tayo. Pwede na sa dito, Marno. Pwede mo take off, wala may hangin, Marno. So, balik tayo. Taxi tayo mga stingbird, ha? Yan. Yan. Taxi tayo. Doon tayo mga stingbird, okay? Walang hangin eh. So, of course, uh, kung magpalipad ka mga stingbird, hintay mo muna yung nakikita, ay, i-master mo muna yung pathway mo or runway. Yan. Tapos, dapat naka-align yung eroplano mo. So, meron tayong power one or stage. Tapos, power two, then power three. Pag power one, thirty percent. Yan, thirty percent. Yan. Estimate mo lang yung throttle mo, no? So, power one, thirty percent. Tapos, power two, fifty percent. Tapos, tsaka, tapos power three naman, seventy percent. O kung kulang pa siya, kung kulang pa mo handle ang speed, alignment ng model mo, increase mo is eighty, ninety. Depende sa motor mo. Pero sa motor na to, malaking motor kasi. So, adjust ko lang ng konti, no? So, sa power one ko, dapat twenty lang, no? Tapos, pag power two, uh, dapat forty. Tsaka pag power three ko na, sixty na. sixty or seventy. Yun ang pinaka, pinaka, yun ang pinaka malakas niya, no? Sa, sa ganitong motor, kasi magaan-gaan lang yung model natin, eh.
Power one stage. Sa stage na to, bigyan mo lang muna ng thirty percent kung mag-take off ka na, habang minimaintain mo ang alignment ng model mo sa runway. At pag na-achieve mo na yung alignment, proceed ka na sa power two, kung saan i-increase mo ang power mo to fifty percent and proceed ka na sa power three or seventy percent kung handle mo na yung speed at alignment ng model mo. Tsaka sabay sa pagbigay ng konting elevator. Ito, elevator control, yan. So bigay mo lang eighty to ninety percent kung kinakailangan in case kung underpower ka. At kung maabot mo na yung desired altitude, then that's the time na magbawas ka ng power depende sa weight ng model mo o depende sa kaya ng power mo na stable na siya lumipad. Yan. Okay. Yan na. So power one, power two, tsaka power three. So una, of course, power one ka. Okay. Align mo lang mga stingbird, no? Yan, align mo. Yan. So taxi muna. Yan. So power one, tsaka power two, tsaka power three. Okay, power one, power two, power three. Yun na. Oh, so malakas yung power natin mga stingbird. So ikot ka, ikot ka agad, no? Yun. So, stable na siya mga stingbird, ha? Yun. Low pass ko, Maymar, ha? Isang low pass, Maymar. Isang low pass. Yun. So, kung mag-landing ka mga stingbird, so malakas yung power natin mga stingbird, ha? So, over-design siya mga stingbird, kung baga. Pero mas maganda ito mga stingbird kasi mas masiguro mo yung lipad mo kasi malakas yung power mo eh. Landing ta, Maymar, ha? Dito nga side. Okay, so approach ka mga stingbird. Kung gaano yung, kung gaano mo binigyan ng stable flight siya, example seventy percent, lagay mo lang sa fifty percent kung approach landing ka na. Katulad niyan. Yan. Baba ka na, no? Approach landing. So dapat kuhan ka, decrease speed ka. Yan. Yan. So mas low switch lang talaga, no? Depende, no? Sa hangin, yan. Kuha mo yung desired. Ah, nakulangan tayo eh. Okay, power pa, no? Nagkulang mga ka-stingbird, no?
Yan. So, nagkulang tayo sa speed. Ah, yung approach, no? So approach tayo mga Stingbird, ha? Okay. Yan, fifty percent na yan, low, no? So decrease ka na sa speed mga Stingbird. Yan. Approach ka na. Yan. Kuha mo lang, no? Yan. Decrease ka na ng speed. Yan. Yan. So stable lang. Power kunti. Yun. Para naka-air brake pa mga Stingbird, ha? So ano-ano ba ang mga natutunan natin sa R C vlog na to? A. Double check mo muna yung C G or Center of Gravity kasi dito mo malalaman ang tamang balanse ng model mo. At doon ka na mag-adjust sa second flight kung kinakailangan. B. Para sa mga starter flyers, dapat talaga mag-simulator ka muna bago sumabak sa actual R C flight para hindi masayang yung model mo. Please check na lang sa video sa baba kung paano gumamit ng R C Plane Simulator. So yun lang mga Stingbird, at sana meron kayong natutunan at nag-enjoy kayo sa R C vlog na to. At huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel namin. At para na rin mapaunlad at mapailam sa ibang tao na meron palang saya at ligaya sa hobby na to. Ito po si Chanex, nag-iiwan sa inyo. Let's build and fly with Stingbird R C Hobbies.